Magandang gabi sa inyo mga kalipad. Diyan sa Pilipinas, magandang umaga. At dito sa Canada, magandang gabi. Ah, mga kalipad, ah, yun nga palang isa kong kaibigan na hindi ko naman kaano-ano na taga Batangas sa uh, sa Lipa ay natulungan ko na, napadalahan ko na mga kalipad ng pambili nung pang massage sa kanyang massage therapy sa kanyang kamay, yung hand massage therapy. So yun mga kalipad, uh, ginawan ko ito ng vlog para makita niyo yung tao at kung may mga mabubuti kayong puso ay pwede niyo siyang tulungan kahit papaano. So ito mga kalipad ay tulong ko sa kanya para naman siya ay maka-recover kahit papaano at manumbalik yung kanyang katawan na na-stroke. Ayan mga kalipad.
Good morning po sa inyo. Ako po si Geraldo Gerald Ilustre ng Lipa City, Batangas. Ako po ay dumudulog sa inyo upang humingi ng konting tulong na magkaroon ako ng robotic hand massager para magamit ko pan-therapy sa aking kamay dahil ako po ay stroke patient. Ito po, lubos ko pong pasasalamatan kung sino man ang makakapagbigay at makakatulong sa akin. Hindi naman po ako makatrabaho na mabigat dahil ako po ay naaksidente sa motor noong two thousand eighteen na naging dahilan ng pagkabali ng aking buto at pagkadurog ng aking buto sa kaliwang binti. Kaya lang po ako nakakalakad ngayon eh dahil sa tiyagang pag-aalaga ng isang manggagamot sa Lemery, Batangas. At kung sino man po ang makakatulong sa akin magkaroon ng magbigay ng robotic hand massager, ilubos ko po ang pasasalamatan. At kung sino man po may gininto ang puso na gusto talaga akong tulungan, na magkaroon ako ng kaunting pagkakakitaan na kahit na sa sari-sari store upang hindi naman ako maging pabigat sa aking tita na siya lahat ang nagso-shoulder ng aking pagkain, bayad ng ilaw at tubig. Minsan, ang aking kapatid ay nagpapadala. Nawa po ako'y inyong matulungan sa aking simpleng kahilingan. Mabuti na po yung ako'y kumikita ng kaunti para kahit papaano, tubig at ilaw na lang ang babayaran ng aking tita. Marami pong salamat. Magandang umagang muli sa inyong lahat.